Good morning from your maarteng auntie, guys. Andito na kami sa Cagayan de Oro City. Hinatid kami ni na Mama, Papa at ni Junjun, yung aking bunsong kapatid sa Pilipinas. As in, kararating lang talaga namin, guys. So hi guys, it's time to say goodbye daw guys, sabi ni Palablab. So we're now in Cagayan. So naka-check-in na kami sa Seda Hotel. Tapos magla-lunch kami sa SM kasi merong food court doon sa taas. So, tapos may favorite sila doon na yung parang lechon belly. So we're going to try that again.
Please press the button for the
<laughs> Tanga. Diri, because <laughs> record.
Be careful, ha?
Balik-balik yan.
Ano rin mo muli?
Hmm? Ah, wag na yung kwarta.
Thank you. Thank you for the Sana ko, ma'am.
Mura, nalimtan. Ito talaga yung always guys na pinakamasakit na part pag nag-holiday tayo, no, pag mag-goodbye na tayo sa ating pamilya. Kasi yun nga, namimiss natin sila. Tsaka syempre, ang hirap malayo sa pamilya. So hi guys, we are back in the hotel room. <sighs> It's always hard to say goodbye. So guys, nandito kami ngayon sa David Salon sa Cagayan de Oro kasi magpapa-hair treatment ako ng aking hair kasi patay na patay na siya guys. Magpapa-haircut din ako guys.
Share ko lang guys, nahiya ba talaga ako pag may mga ganyan na naghuhugas ng aking hair kasi nga ang kapal-kapal ng hair ko tapos napaka-rough, napaka-coarse, kaya ayun, nahiya talaga ako always. Kung sa bagay nga guys, kaya nga tayo pumupunta ng hair salon para maremedyohan ang problema ng ating mga hair, ating face, hair salon tapos face. So, diba, meron naman din minsan. So ayan, nahugasan na nga yung hair ko, tapos ipalablab din ay ayaw pa huli. Gusto din niyang magpa-service ng kanyang eyebrows. I think. Oo nga, eyebrows. So ayan guys, na putulan ako ng hair. <laughs> Nagpa-haircut na ako. Kaya ayan, na-treatment na din, na-wrap na ng plastic ang aking hair. Tapos ayan na ang finishing touches, hair dryer na. Tapos ayun, medyo okay din naman.
Hindi na siya masyadong matigas. Medyo smooth na siya. Pero coarse pa rin siya.
Nag-donut ang maarteng auntie nyo guys at maarteng uncle guys. Ayan si uncle. Nag-donut kami kasi gutom kami. Paglabas namin ng Dunkin' Donuts guys, nakita namin yung mga kakanin na yan. Sabi ko, ay naku, ang sarap-sarap. Mamimiss ko yan. Parang feeling ko bilhin ko talaga. At saka parang kakainin ko lahat ba guys kasi nga mamimiss natin.
I'm not sure. I think it's a type of cocoa.
Type of what?
Oh, I think. Record it properly because other way around. Stop first.
Naggutom kami ulit guys. <laughs> Kaya pumunta kami sa isang burger na parang restaurant na parang ewan ko ba dyan. Tapos di ko matandaan ko anong pangalan. Kaya ayan yung aming dinner, burger kami. Tapos ayan si maarting uncle nag-order ng ating meal for dinner. Ayan, meron kaming tacos. Akala ko crunchy, wala pa silang crunchy. Tapos meron silang mga burger. Ayan ang aming burger. Ang mahal na mahal ang burgers nila dito guys. I think umaabot sa 700, 800. Parang ganyan na yata yung mga presyo. So yan yung tacos namin guys na bili. Mas prefer ko yung crunchy kaysa sa yan. Masarap din naman siya guys. Pero mas gusto ko yung crunchy kasi nga crunch na crunch. Gusto ko yung may crunch sa aking mouth. Ayun.
You see? Eh?
Lami. So hi guys, nakabalik na kami sa hotel guys. Tapos in-apply ko na yung binili kong ano, face mask na peeling.
Pero, basa-basa pa siya. So, mga 10 minutes pa siguro ito. Kasi during the, mabuti pa sina Itsien, sina Papa, si Mama, si Palablab, nagpa-facial sila. Tapos ako lang hindi nagpa-facial kasi gusto ko sa ano na, sa tawag dyan, sa Netherlands na ba kasi meron akong microneedling. So, bumili na lang muna ako ng face mask. Pero yan lang ating ma-afford for now. <laughs> Yan lang pala ang rason, guys. Ayan, nag-tighten na siya. Grabe! Pati dito. Nag-shower si Palablab. Nag-overflow ang tubig dito sa hotel. Uy! Paano ko makita yung mukha ko? Face ko yan pala. Oh. Yan ang shiny face ko, guys. Oh. Yan. Okay. Yeah, I will peel it off. Huh? So, hi guys. Lumabas na naman kami ulit, guys. Nandito kami sa grocery ngayon kasi gusto namin bumili ng mga drinks, pati yung mga ano lang ba, mga chichirya. Did you get two? So we're going to buy 21 pesos? That's too expensive for two pieces. Grabe, dalawang saging, 21 pesos. <laughs> So guys, we will say goodbye now kasi tomorrow we will be flying to Cebu City. Bye!